Hi guys! It's me, Lailah. And for today's video, I'll be cooking sinigang na bangus. Tara, samahan niyo ako. At ito yung ingredients ko sa aking sinigang na bangus. Siyempre, first, bangus, sitaw, luya, sibuyas, kamatis, siling haba, at pechay. At saka, syempre, hindi mawawala ang ating Knorr Sinigang Mix. Ayan. Tara na guys, umpisahan na natin magluto. Una, i-on na natin ang ating stove. Tapos, ipakulo na natin yung tubig. Kasi, at saka dinamihan ko ng sabaw para taglamig, maulan kasi ngayon dito sa Riyadh. Kaya dinamihan ko ng sabaw, kailangan ng sabaw kasi galing si Pachochoy sa work, kailangan niyang kumain ng mainit-init na sabaw. Ngayon, initin muna natin tong tubig. Tsaka natin ilagay ang ating mga ingredients. Ayan na guys, medyo kumulo na yung water natin. Kaya ilalagay na natin ang ating mga ingredients. Kagaya ng luya, sibuyas, at saka kamatis. Antayin lang natin siyang kumulo ng kumulo muna. Tsaka natin ilagay ang ating bangus. Ganun talaga dito sa Saudi guys. Hindi namin tinitipid yung mga sibuyas, yung mga luya, lalong-lalo na ang onions. Onion? Oo, onions, sibuyas. Kasi mura lang yan dito sa Saudi. Tapos pagkatapos ng kumulo na to, medyo kumulong-kumulo na siya, ilalagay na natin ang ating isda.
By the way guys, eh, huwag niyo lang pansinin. Naka-lipstick talaga ako. Kasi medyo namumutla ako sa lamig. Itong mga pimples ko, huwag niyo lang pansinin kasi nag-break out talaga ako. Papakita ko sa inyo or magvi-video ako, other video about sa bago kong skincare routine. Kaya may mga breakouts ako. Kasi may bago akong products na ginamit. Kaya, yan, tigidig. Tigidig. Taba-taba ko na guys, pero alam niyo ba na nag-lose pa ako nito ng 5 kilos. I used to weigh 65 kilos. Tapos, nag-intermittent fasting ako. Nag-lose ako ng 5 kilos. Kaya lang, parang nag-cheat ako today. Kaya medyo malaki ang tummy ko. Nakita niyo siguro sa <laughs> malaki ang tummy ko. Kasi cheat day today. Ang dami kong kinain. Nagsaing na din pala ako guys. Ito yung ano, tapos nakita ko itong ano, mga kaning lamig. Kasi diba, ang mahal-mahal ng bigas sa Pilipinas, kaya hindi kami nagsasayang ng rice. Ang ginagawa ko, pinaiibabaw ko siya sa bagong lutong kanin para mainit siya at saka parang fresh pa rin. At ganito yung outcome guys. So, tingnan nyo. Sa ilalim, kanin na bago. Tapos ito yung lumang kaning lamig. Kailangan natin magtipid guys kasi sa Pilipinas maraming hindi kumakain. Kahit dito ang mahal-mahal ng bigas kaya tipid-tipid talaga. Kaya gawa ng paraan or diskarte-diskarte lang para makain pa rin kahit ano, kahit na kaning lamig na. Bawal magtapon ng kanin. Tingnan nyo guys, kulong-kulo na siya. Kaya ilalagay na natin ang ating isda. Ang ating isda. Ang isda natin, isang piraso lang siya. Worth 10 riyals. Isang piraso. Ayan, antayin lang natin mga pakuluin natin ulit para maluto ang ating isda. Tsaka natin ilagay ang gulay.
Habang nag-aantay ako sa niluluto ko guys, inuunti ko nang hugasan yung mga pinaggamitan kong plato para hindi matambakan kasi malamig kasi ngayon. Ang hirap maghugas ng plato kasi dito sa kusina namin walang heater, water heater, kaya tapos may ano pa, nag-flash pa ngayon ng forecast na tomorrow daw is mas malamig. Kaya dapat walang tambak-tambak na hugasin kasi malamig. Alam niyo na, multitasking tayo dito. Ayan na guys, medyo, <laughs> ano ba yan? Medyo luto na yung ano natin, yung fish. Kaya ilalagay na natin ang ating sitaw at siling haba. Sana hindi maanghang ang ating siling haba kasi tatlo ang nilagay ko. Alam niyo man na unpredictable ang mga sili. Tapos ngayon, antayin lang naman natin na medyo maluto ang sitaw, ang gulay. Tapos tsaka natin ilagay ang pechay. Pwede na din pala natin siyang timplahan guys. Ito, patis ang aking ititimpla. Pateros dapat to. Bakit tiparos? Ibig sabihin fake. <laughs> Ganun talaga, imitation. Kasi ang sikat na patis ay pateros. Mas masarap kasi kung patis ang pangtimpla compared sa salt. Tapos, ilagay ko na rin ang Knorr sinigang mix, sinigang sa sampalok. Dapat may okra kaso walang okra. Next time na lang. Sana masarap. Sana magustuhan ni Charlie.
Titikman natin ang sitaw kung luto na siya. Pwede. Titikman natin ang lasa. Kung papasa ba to? Ay, mapaso. Binigyan ako ni Charlie nito para daw hindi mapaso. Sarap. Lami siya, lami. Lami siya, guys, lami. Sigurado ako magugustuhan na ni Charlie. Ayan. Yun guys, antayin na lang natin na si Charlie para makakain na siya. Tapos, yan. Ilagay na lang natin to. Sana maganda ang outcome. Ganun daw talaga magluto. Dapat hindi siya inaano, hindi siya, pinapatay na talaga ang apoy. Para hindi malata or ma-overcook ang pechay. Kaya nga hinuhuli natin ang pechay, di ba? Kasi bilis lang siyang maluto. Kaya, yun lang. Thank you for watching. Please don't forget to subscribe, like, and comment. Thank you for watching, guys.